Pasado alas onse nin banggi kan nakaaging Lunes, kan makadangog ang pamilya Natividad kan Barangay Inarado, Daraga, Albay, ning limang sunod-sunod na putok hali sa kataid residensya. Dara kan takot, nagdesisyon ang pamilya na dai na makiaram pa. Alas singko y medya kinaagahan kan maghagad na nin tabang sa pamilya Natividad ang duguan na singkwenta y kwatro anyos na lalaking tagsadiri kan kataid residensya na nagsapo pala nin tama nin bala sa tulak. Tulos man daang inakudirang kan pamilya Natividad ang biktima. Dangan tulos na ipigreport sa mga opisyal sa barangay ang insidente.
Rinig akong mga putok, siguro mga lagpas lima yun. Tapos di, siyempre, di naman ako makalabas ng bahay para sumilip. Tapos pagkatapos ng putukan na yun, mayroong ano, motor na umandar diyan sa may kiosk, diyan sa tapat ng ano, pinag anuhan, barilan. Tapos umandar na siya.
Apwera sa lugadan na singkwenta y kwatro anyos na biktima, gadan sa pambabadil ang amigo kaini asin kabarangay na sarong setenta anyos na lolo. Sa salaysay subot kang biktima sa kapulisan, pasado alas sais nin banggi kan nakaaging Lunes, kan magbisita ang setenta anyos na lolo sa nakasalbar na biktima. Mantang nag-iistoryahan, pasado alas onse nin banggi kan mag-abot ang kagibo lunad nin sarong motorsiklo. Dangan bigla na sanang nagpaputok. Nasa anom na basyo nin bala kan dai pa madeterminar na kalibre nin badil ang na-recover kang otoridad sa pinangyarihan.
Establish natin yan, we will dig deeper, no, sa kakonduct tayo ng thorough investigation para uh, ma-determine kung ano yung possible na motive. So, yung personality ng dalawa, and kung may mga, meron ba silang nakaalitan, mga ganon. So, lahat ng anggulo, titingnan natin.
Sigun sa hepe, may mga witness naman sindang kapot na pwede sila makapagtaong hustisya sa sinapo kan mga biktima.
Kung sakali man na may iba pang uh, nakakaalam sa totoong nangyari, kung may mga witnesses, pwede naman silang makipag-coordinate sa amin. Makakatulong kung mayroon pang lulutang na makapagbibigay linaw doon sa sa kaso. So, doon naman sa kwan, uh, hinihingi natin sa komunidad, pagka halimbawang uh, may narinig silang pumutok, iba yung putok ng ng firecracker sa putok ng baril, so mas maigi po maipagbigay alam agad.
Sa presente, pigtratatar pa sa ospital ang nakasalbar na biktima, mantang nakatalaan man na iotopsiya ang pag-iriba kay binawian nin buhay sa insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.